Hello, magandang gabi sa inyo lahat. Shout out tayo, no? Shout out tayo mga kababayan ko. John Chris. Good evening, Sir Bungo. Shout out. Twice na po ako bumabalik sa Sevilla Mansion. Kaso di, ito ba yung maganda? Yung maganda yung hanggang third floor. Salamat ha, John Chris. Wala yung caretaker daw lagi. Tapos si JCVR29. Anong name nito ni Sir? Hindi maano. Tingnan nga natin. Pag mga ganito, idiretso nyo na yung comment ha. So, yung name nyo do sa comment. Tingnan natin. Ano nyo na yan? Yung kailangan ma-shoutout ko yun. Hello, Domingo Arador. Hello. Ma'am Lynn Tamori. Ito, no. Sabi nga, ano po name nila? Si Jomer pala to. Si Sir Jomer. Hello. Shout out po, Sir Jomer. Tapos sabi ni JBC. JBC ang name. JBC? <laughs> Sir, bibiruin sana kita. Baka mapagbigyan mo. Baka pwede reaction vid at debunk mo sarili mo doon sa video mo dati kay Manny Pacquiao regarding sa laban niya kanina. Ngayon pa lang ako magre-request sa ilang taon kong nanonood sa'yo baka na. Ano yung i-debunk ko sa sarili ko regarding sa laban niya? Na natalo siya? Na matatalo siya? Yun ba? <laughs> Matatalo or hindi na siya ganun kagaling? Wala namang i-debunk doon eh. Dahil yun ay prediction yon. I mean, hindi ko naman kiniklaim na psychic ako na ganun na ganun ang mangyayari kay Pacquiao. Lahat tayo pwedeng mag-guess ng ganyan. Kahit mga analyst nga nagkamali eh. 'Di ba kay Pacquiao? Ano i-debunk ko sarili ko doon? So meaning lahat ng pumusta na matatalo si Pacquiao, debunk lahat yon? Lahat ng pumusta na mananalo si Pacquiao, debunk lahat din? Kasi draw yung naging laban, hindi siya nanalo, hindi siya natalo. Ano yung i-debunk ko doon sa political career niya? I-specific nyo minsan ano, kung ano yung i-debunk. I-debunk mo yung sarili mo, yung sinabi mo na ganito, ganyan, ganyan. Ano ba sinabi ko kay Manny Pacquiao na debunkable?
Na ano, yung sinabi kong baka matalo? Baka yun eh. <laughs> Baka hindi siya manalo. Di ba? Di ba sana kung sinabi ko psychic ako at nakikita ko na ganito ang mangyayari, eh hindi nangyari. Di ba? Anyway, sino pa ba magpapa-shoutout? Si Jan Jan Bakal. Hello po. Jan Jan Bakal. Edward de la Vega. Hello. From Bulacan. Jan Kenji Niebla. Aba, iba-ibang aura mo, nakatuxedo. Hindi ako nakatuxedo niya, naka-Amerikana ako niyan. Naka-suit and tie. Kasi galing ako sa convention yan eh. Walking Japan, tara na. On Juno's TV. Shout out daw kila Mama Nera at Papa Kito from Minglanilla, Cebu. Thank you po. Pribehio. Shout out kay parang Beroy. Na ano ko na to na shout out ko na. Anyway, proceed tayo sa main content. Ito ay yung kagabi sa Kmjs. Yung sa tiktik daw. <laughs> Ano yung sa tiktik? Sige nga, panoorin nga natin. Wala pa siyang independent na video eh. Pero tingnan natin. Ano yung regarding sa tiktik? Dila daw ng tiktik.
Son ko siya nga atipanon mintras buhi ako sa kalibutan.
Si Christine.
Ito to. Regarding
3 buwan nang buntis si Christine nung siya'y nakunan.
Nagkaroon siya ng blood spotting. Sobra
Feeling ko ano to, merong unang bahagi dito na yung regarding sa tiktik na ano, pinutol. Ito yung unang part. Panoorin natin. Wait lang ha. Ito, dila ng tiktik. <laughs> Sir Ed. <laughs> Uy, mag-submit kayo. Malay nyo, manalo kayo ng 10,000. Yung story nyo sa paranormal.
Caught on camera sa bahay sa Bicutan sa Taguig, ang pinaghihinalaang di umano dila ng tiktik. Halos umurong ang dila sa kaba ni Bernard. Sa nangyari sa kapatid niyang si Christine, hindi nila mga tunay na pangalan. Ang 3 buwang buntis kasi na si Christine, nakunan.
Nagkaroon siya ng blood spotting. Sobra-sobra na yung bleeding. Yung buong family is devastated because of what happened.
Habang naghihinagpis ang buo nilang pamilya, pinamamahayan din
Blood spotting. Kung spotting yun, Ano, spot lang.
Si Bernard ng pangamba.
Kung bleeding, dinugo na yon.
Malakas kasi ang kanyang hinala na ang kanyang kapatid hindi lang basta nakunan. Di umano na biktima ito ng tumitiktik sa kanilang tahanan.
Ah, yun yung dila daw.
Parang manipis na
Oo nga, no?
Ang
So ito, Burgman, no? Nagsisisi ako kung bakit click ang Honda Click ang binili ko. Maganda pala itong Burgman. Anyway. <laughs> So, ito yung dila daw ng tiktik.
Tumitiktik sa kanilang tahanan.
Oo nga, no? Para siyang dila ni Venom. Kilala niyo si Venom? Tingnan natin na Venom. Venom. Ayan, oh, di ba? Dila ni Venom, ganyan. Ay, sorry. Ito, ayan, oh, di ba? Ganyan dila ni Venom, oh. Naka, ano. Ayos yun, ah. <laughs> Nasa Pilipinas na pala si Venom.
Parang manipis na dila. I was not sure if insect lang o buntot ng
So, ito yung sinabi doon sa post. Basahin natin yung post, ha.
Parang
Hello, my first time posting here sa Let's Takutan page. Page ba to? O Let's Takutan Pare. Whatever. Hello, first time posting here. My sister got a miscarriage after this incident. Suspected aswang in the city. If you know me, don't mention me na lang, please. Last July 9, 2025, may nakikita ako sa CCTV from time to time. I check our CCTV dahil nga madaming nakawan lately dito sa Taguig. O, nasa Taguig may aswang. And konting kaluskos lang, yung dogs namin nag-iingay and tumatahol ng intense. Hindi tumahol yung aso namin ng 2:43 a.m. Pero when I checked our CCTV bandang 3 a.m. dahil sa stray cat, sobrang ingay, I check it out and saw na may movement detection ng 2:43 a.m. Ayan, may nakita ako na medyo weird. I wasn't sure if insect lang or buntot ng daga. Please correct us if so. Yung movement niya parang manipis na dila. I didn't record it sa CCTV app sa phone kasi weird talaga siya. Bumagsak and usual yung curling niya. Unusual yung curling daw. And then natulog na ako kasi feeling ko daga lang on top ng visor ng CCTV. Then my sister who is 13 weeks pregnant nagkaroon ng spotting ng tanghali, July 9 ng tanghali. And by July 10, excessive bleeding na. Kaya tinakbo na sa hospital. Confirmed na wala ng buhay yung baby. Oh. When they get sa hospital.
Nag-escalate na need na ng raspa or D&C procedure. Super heartbreaking since we didn't expect it to happen, since never pang mangyari sa amin before and walang family history ng miscarriage on both sides. I remember recording the CCTV footage a day prior nung nasa hospital na sila and parang speculation lang na tik-tik, aswang or whatever. What do you think this is? Ahas, daga, insect, dila ng suso? <laughs> Since rainy season na, I don't know. Meron kami pangontra sa ganun before kasi generation ng mother ko required yun, bawang, asin, etc. pag may pregnant. Pero this time, di na kami nag-opt ng pangontra kasi modern AI age na. So siya mismo, yung nakakuha ng video, hindi siya sure. Pero ito yung clue natin. Ito, hindi ito, ano eh, hindi ito aswang. Dito pa lang, kasi tanghali pa lang ng July 9, meron na siyang spotting. Meron na. May spotting kasi parang ano yan eh. Yung may bakas na siya ng dugo. Ng July 9, tanghali yon. Eh, meaning hindi naman kung aswang, nag-aaswang ba ng tanghali? I don't know sa modern day aswang <laughs> kung umaatake sila ng tanghali. At kung tik-tik man yon tanghali, eh, makikita siya ng mga tao nun. Or, di ba? Unusual na, ano, then, July 10, nag-excessive bleeding na. Kasi may ano na eh, may pangyayari ng umpisa eh, bago dumating dun sa July 10 eh. So meaning, hindi talaga to aswang. Dahil kung aswang to, sa isang gabi pa lang, yun na yun. Nandun na lahat na ano. Pero let's see, no?
Nipis na dila, I was not sure if insect lang o buntot ng daga.
Kasi may ano eh.
Sinend ko siya sa GC ng families. Yung mother ko yung naghaka-haka. Ala, baka tiktik yan.
Tiktik in
Ito, ano sa tingin niyo to? Pero definitely hindi ito ano eh. Tsaka isa pa, anong purpose? Bakit dyan lilitaw yung dila? Eh, andun sa kwarto yung buntis. 'Di ba? Anong purpose? Bakit ililitaw niya dyan yung dila niya? Eh, <laughs> ang buntis nandun sa loob ng bahay. Ano talaga sinadya niya ipakita yung dila sa ano? Sa ano niya, sa CCTV?
Mother ko yung naghaka-haka. Ala, baka tiktik yan.
Tiktik in the
To be fair, ano, parang may laway na umaano, venom na venom talaga eh.
city?
Mahigit 3 dekada nang nakatira sa isang barangay sa Taguig ang pamilya ni Bernard at matagal na raw na may kwento-kwento sa kanilang lugar na may gumagala di umano ritong tiktik.
Ang tiktik ay may mahabang-mahabang dila. Ang kadalasan pinupuntirya ay buntis. Hindi lamang buntis, kundi yung may mga may sakit.
Ang makakapagpatotoo raw dito ang kapitbahay ni Bernard na si Lawrence.
Hindi mawawala yun kasi ako mismo nakakita.
Bukas na lang ah.
Patulog na kaming dalawa ng kaibigan ko, mga alas 11 ng gabi.
Kaibigan ha. <laughs>
Meron kaming narinig na pusa. Tapos yung pusa na yun, tumalon dito mismo sa bubong nila. Yung kalabog, medyo malakas.
Bro, bro, bro!
Ba't mo sinabing pusa? Kung ano?
Uy!
Sina Lawrence, sinilip ang pinanggalingan ng kalabog. Ito raw ang nagpatayo ng kanilang balahibo.
Meron na kaming naaninag dito sa bubong nila. Hindi siya gumagalaw. Basta yung ulo niya, nandito sa pagitan ng tuhod niya.
Ang misteryosong nilalang, nakatitigan pa raw niya.
Tumalon pa kami dyan. Hindi na kami gumamit talaga ng hagdan. Yun ang una't last ko na na-experience talaga.
Sa takot ng ina ni Bernard na
Nung time na yon, nung nakita niyo yon, nung time na yon, may nabiktima ba? May nabalitaan bang nabiktima or wala? Nung time na yon. To be fair, dalawa sila nakakita eh. Pwede ko isa lang, pwede ko sabihin na naalimpungatan ka lang. Kasi galing sila sa ano, pero dalawa sila nakakita eh. Or pwede, ganito yung nangyari. Nakita nung isa, 'di ba? Nakita nung isa, tumakbo na lang siya, nakitakbo na lang yung isa kahit hindi niya nakita. Pwede ganun. Tapos sa kwento niya, dalawa silang nakakita na. <laughs> Pwede yun, di ba?
si Mercy, hindi nito tunay na pangalan, lagi raw silang may pangontra.
Kasi yung mother ko, senior citizen, naglalagay ka ng bawang, may pardible ka sa katawan para hindi ka lapitan. Maglalagay kami ng asin sa mga sulok-sulok, hindi sila makakapasok.
Pero tila hindi raw ito tumalab nung ipinagbuntis daw kasi ni Christine ang kanyang panganay, ang sanggol sa kanyang sinapupunan, di umano, tinarget din daw ng tiktik.
May maririnig na parang taong naglalakad sa bubong, as in mabigat na paa. Sinusundan niya kung nasaan yung buntis.
Ganyan din talaga ang pusa eh. May mga pusa ako dito. Sangkaterba ang pusa ko. Dito sa garahe ko, bubong lang yan na nakaganon.
Pagka nandun sila sa bubong, lalo na yung manliligaw ng mga babae ko na pusa. <laughs> May manliligaw ako ano eh, si Panda. <laughs> Panda ang tawag ko. Mukha kasing panda yung pusa. Pag si Panda umakyat sa bubong, mabigat yung yabag niya talaga. Ang ano niya talaga, bug. Bug. Eh, parang ano talaga, naglalakad. I don't know if sa nipis ba ng yero yon or... Pero hindi naman manipis ang yero ko eh. Hindi naman siya manipis eh. Pero talaga mabigat yung yabag.
Kung saan nakahiga, kung saan nagpapahinga. Yung mga incident before, hindi siya mapatunayan kasi wala pa yung mga advanced technologies natin now, like CCTVs.
Ligtas mang nailuwal ni Christine ang kanyang anak, tila hindi pa rin daw siya tinantanan nito. Makalipas kasi ang halos 2 dekada nung ipinagbuntis ni Christine ang kanya sanang ika-4 na anak, meron daw uling di umano ng tiktik kay Christine.
Dugo!
Ilang oras lang matapos yon, isinugod na nga si Christine sa ospital nung siya'y dinugo.
Wait, pagka umano yung dila ng tiktik, no? Tatanungin ko lang sa mga nakakaalam. Yung pagbaba ng dila ng tiktik, saan ang point of entry nun? Saan siya papasok yung dila? Para malaglag yung ano, yung bata. Sa pusod ba? Or sa pempem ng nanay? Saan papasok yun? At kung pumasok man yun, dapat malalaman ng doktor yun eh, na may ano eh, may point of entry dapat eh.
Hindi nakaligtas ang kanyang anak.
Kasi kung ganyan lang, di ba? Wala naman ini-indicate na ano siya, na nalaglag siya dahil sa trauma. Di ba? Malalaman ng doktor yun eh, kung ano yung reason eh. Di ba ang layunin nun para kainin yung bata, yun ba yun? Kung kainin, incomplete ba nung nilabas yung bata? <coughs>
At dito na naalala ni Bernard na isang gabi bago dinugo at isinugod sa ospital si Christine, nabulabog.
Ah, so yun yung CCTV, no?
Isang gabi bago dinugo at isinugod
So ito yung CCTV. Then may lilitaw dyan na dila.
sa ospital si Christine, nabulabog ang kanyang tulog nung bigla raw humalulong ang kanilang mga aso.
Confirmation bias na yun. <laughs>
Nung 3 a.m., nag-ingay sila ng sobra.
Sa pag-aakalang may umaaligid na magnanakaw, agad niyang nireview ang kuha ng kanilang CCTV at sila'y kinilabutan sa nai-record ng kamera.
So pagtingin ko, parang may nalaglag nga.
Ano ito?
Nakita ko na yung parang dila. Yung una ko siyang nakita, akala ko kasi buntot lang talaga siya ng daga.
Pero ang inakala niyang buntot at tila may tumulo pang laway.
Hindi.
Diretso yung una eh. Tapos bigla siyang nag-curl.
Venom eh, no? Feeling ko snail to. Snail or ano. Kasi gumanon eh.
Para siyang may dugo sa dulo. Nung sinend ko siya sa GC ng families, yung mother ko yung naghaka-haka.
Kasi ito hamen na, granting na aswang siya.
Sabi
Nakita natin itsura ng CCTV ni Kuya eh. Ang itsura ng CCTV niya, saan manggagaling yung dila?
Oh,
Saan na ba yun? Pinakita yung CCTV eh.
hindi nakaligtas ang kanyang anak. At dito na naalala ni Bernard na isang gabi bago dinugo at isinugod sa
Ayan oh. Saan tutungtong yung tiktik dyan? Do sa pinakataas. Kailangan ididila niya yung dila niya dyan. Kasi kung makikita mo yung CCTV niya, hindi siya direkta na under ng bubong eh. May binubungan pa nga ito dahil nababasa ng ulan. So meaning walang bubong sa taas. Ano ang forma ng tiktik niyan? Nakaganon. Tapos papakita niya muna yung dila niya sa CCTV. Illogical eh. Nakukuha niyo ba ibig ko sabihin? Idodrawing ko sa Paint ha. Microsoft Paint. Kasi 'di ba walang bubong yung ano, yung CCTV niya, no? So meaning ito yung parang sorry. Ito yung building, no? Yan yung building. So ang CCTV niya nandito sa gilid. Ayan, CCTV. Tapos nilagyan ng maliit na bubong na plastic kasi baka mabasa eh. So meaning, kaya nilagyan ng bubong na plastic yan, baka mabasa ng ulan yan. Now, anong itsura ng tiktik nun? Nandito yung tiktik, ano? Mukha siyang si Venom eh. Andyan siya. Nakadapa siya. Tapos yung dila niya, ililitaw niya doon sa pagkataas-taas para makita lang sa CCTV na illogical.
Na ang buntis nandito sa loob ng bahay. Anong purpose? Bakit kailangan ipakita niya muna yung dila niya dyan? After niya pakita, ire-retract niya uli yung dila niya. Then, saka siya mag ano sa loob ng bahay. Hindi, baka may namimiss lang ako na lohika dun sa pinapanood natin. Katulad niyan, ano, nakabubong yan, men eh. Tapos sa taas, walang ano, di ba?
Ospital si Christine na bulabog gid na sila'y kinilabutan sa naira.
Nung
So pagtingin ko, parang may nalaglag nga.
Pero, I'm not gonna lie, impressive yung ano niya eh. Mukha talaga siyang dila ni Venom.
Nakita ko na yung parang dila.
Di ba, straight siya oh, tapos biglang,
Yung una ko siyang nakita, akala ko kasi buntot lang talaga siya ng daga.
Pero ang inakala niyang buntot at tila may tumulo pang laway.
yan oh, gumanon.
Diretso yung una eh. Tapos bigla
Or pwede yan, bulate yan. Bulate na, ewan ko kung ano naging reason ba't nandun yung bulate, no? Bulate na gumanon din, nag-curl pabalik.
curl.
<coughs>
Para siyang may dugo sa dulo. Nung sinend ko siya sa GC ng family, yung mother ko yung
Anong dugo dyan? Confirmation bias na yon. Laway nga yung nakita ko eh, transparent eh.
naghaka-haka. Sabi niya, ala, baka tik-tik.
So, i-continue natin ano, napunta ulit tayo dun sa isang ano eh.
3 buwan ng buntot ang
Sobrang
Forward na natin yung masasabi.
hinala sa
incident before, hindi siya mapatunayan kasi wala pa yung mga advanced technologies natin.
Forward na natin.
siya'y nakunan, di umanong kakatwa.
So pagtingin ko, parang may nalaglag nga. Nakita ko na yung parang dila. Yung una ko siyang nakita, akala ko kasi buntot lang talaga siya ng daga. Diretso yung una eh. Tapos bigla siyang nag-curl. Para siyang may dugo sa dulo.
Naalala ni Bernard ang matagal nang kinatatakutan sa kanilang barangay na may gumagala raw doon.
Yung debunking na.
Kinaumagahan matapos nila itong mavideohan, bigla na ngang sumama ang pakiramdam ng kanyang ate Christine.
Nung sinend ko siya sa GC ng families, yung mother ko yung
Ah, so meaning, umaga siya nag-bleeding. Hindi nung gabi.
naghaka-haka. Ala, baka tik-tik yan.
Para mabigyang linaw kung ano nga ba itong na-videohan, ipinasuri namin sa eksperto.
Una akong kinilabutan kasi nakita ko yung bagay, parang merong laway na tumutulo. Pero nung sinuri ko ulit yung video on the 23rd second, may tumulong ulan or tulong tubig mula dun sa ibabaw ng video. Maulan ng mga panahon na to. So
Diba? Hindi mo na binuo ng <laughs> Kmjs yung video.
Malaking posibilidad na basang-basa lang yung bagay na yun. Nagkaroon siya ng reflection sa ilaw, kaya siya nagkaroon ng itsurang laway.
Kung ang veterinarian na si Dr. Romulo Bernardo naman ang tatanungin, ang nahuli cam sa CCTV ni Bernard, hindi raw dila ng isang misteryosong nilalang, kundi isang bulate.
Pwede rin. Di ba? Yan yung sinabi ko kanina eh.
Ng garden worm o yung bulate, kaya rin nilang umakyat sa wall. As long as meron slime dyan, yung kanyang mucous membrane, nakakadikit siya doon sa gilid, nakaka-travel siya. Yung movement ng ganitong klaseng hayop is humahaba siya at umiiksi. Kung makikita mo doon sa CCTV, nakadangle na gano'n, humaba siya, tapos umiksi uli. Kaya niyang mag-twist back, no? Paano nakarating sa CCTV? Maaring merong mga halaman doon, pwede siyang naninirahan doon sa mga paso at lumabas. Kung merong mga kahuyan na nakatambak na maaring moist, conducive para sa kanya na mabuhay.
Gumala.
Since expert na mismo yung nagsabi, mas naniniwala na ako doon.
Ang paniniwala dito sa mga tiktik ay hindi lamang sa mga probinsya, kundi pati na rin dito sa urbanidad. Nagmula ito sa anxieties, no, ng
Kasi ang unang tatanungin mo dyan eh, kung totoo yung tiktik, dapat may nabiktima na before. Kasi sabi nila, di ba, matagal na daw nilang naramdaman yung tiktik na yan. Dapat may nabiktima na yan before, hindi lang kayo. Kasi matagal na pala yun eh, naalala mo eh, di ba? Pero meron na bang data na nabiktima na before?
isang lipunan. Isa sa mga takot ng komunidad ay ang pagbubuntis. Baka makunan ka. Dahil minsan, hindi maipaliwanag. Kaya sasabihin ay tiktik yan.
Nagkakaroon ng problem yung genetic identity ng pasyente nung pagbubuntis, no? Kaya nakukunan yung isang pasyente. Marami ring other factors tulad ng infection, katulad din ng mga chronic diseases, saka mga other autoimmune diseases.
Hindi nagpa-unlock ng interview ang kapatid ni Bernard na si Christine dahil ang paniniwala sa tiktik ay taliwas daw sa kanilang relihiyon. Ah. Hindi rin daw naniniwala si Christine na tiktik ang nakuha. <laughs> Hindi mo, ngayon lang sinabi no, yung bandang huli.
Hindi ko naman intention na mag-inspire ng fear. Ang intention ko lang is talagang magkaroon ng discussion, lalo na sa tradisyon.
Sa ating kasaysayan, dekada 50, sa utos daw ng isang CIA operative, isang rebelde ang pinatay na parang biktima ng aswang. Dahil dito, kumalat ang pangamba. Magpahanggang ngayon, hindi armas ang pinaka-epektibong sandata, kundi ang takot at paniniwala. Nasa kadiliman, may kung ano-anong nililikha ang imahinasyon.
CIA operative. Anyway, magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye.